Ang galing eh, no? Kung kailan mag-uwi yan, tsaka pa ako sinipag. Nakita mo yung pagmamasilya ko ng skim coat. Pag binata ko ng pakanan, binabalik ko sa pakaliwa. Kasi ang ginagawa ko, pag puro pakanan, lahat puro pa ganun. <clears throat> Mapupunta na yung makapal sa isang side lang kung saan humihinto yung paleta. Kaya binabalik ko siya para yung makapal na masilya na nandito, bumalik, magpantay siya para magpatag. Kasi pag pa isang side lang puro lahat, wala. Pag papunta rito, dito makapal, dito manipis. Dito manipis yung masilya mo. Kaya ginagawa ko, binabalik ko pa rin siya. Para mas matakpan din yung ibang si, ano, yung ibang ibang butas ng pader. Hindi pwede puro pa ganun lang. Kailangan binabalik ko. Ewan ko sa iba kung puro isang pahalang lang ang banat nila. Ako kasi binabalik ko eh. Para talagang takip. Yung wala siyang butas.
Yung ibang napapanood ko sa Facebook, yung ganitong ginagawa nila. Magagaling naman. Magagaling naman din. Hindi naman sa magaling, kumbaga tama lang yung trabaho na pinapakita. Tama yung trabaho ang ginagawa. Ang hindi ko lang ano, trip, yung sa pagsasalita, na akala mo parang sila lang yung may kayang gumawa ng ganun. Meron pa ron, akala mo tuturuan ka. Tapos sasabihin, pintor lang nakakaalam nito. Paano naman yung makakapanood na hindi pintor? Hindi makaka-relate. Tsaka yung ibang pintor naman, hindi naman porket pintor ka, may pinakita ka na alam mo, eh alam din ng ibang pintor. Hindi naman lahat alam mo. Ano ka? Henyo ka na sa ano, pagpipintura. Lahat alam. Ang kengkoy, pintor lang nakakaalam nito. Sasabihin sa video. Eh di ikaw na. Ikaw na yung pintor. Kasi yung isa naman, nagbibideo ng ano, kumukuha siya ng ibang video, tapos ilalagay niya yung mukha niya sa tabi ng video. Nakakala mo siya gumagawa. Pinapaliwanag pa, ganito ang mga gawin nyo, ganito yung gawin nyo. Maganda to, maganda to. Tangina ka, ikaw gumawa. Ikaw mag-demo para maniwala yung mga taong nanonood sa'yo. Napanood mo lang yung video ng iba. Ikaw na mag-ano, ikaw na magtuturo. Nilalagay mo pa yung mukha mo sa gilid ng ano, picture, yung ganyan, no? Lagay mo yung mukha mo.
Kahit di mo ilagay yung mukha mo sa video, yung video yung pinapanood. Yung mukha mo pang asar lang eh. Nakaharang lang sa video eh. Imbis na matututo sa video na pinapanood, hindi, nakaharang yung mukha mo. Ang hirap lumunok ah. Parang tuyot na yung lalamunan ko ah. Meron pa isa. Sariling video niya naman. Kaya nga lang, putang ina, mamali-mali rin. Mali-mali din mag, ano, magturo. Kumbaga, hindi naman siya nagtuturo. Sinasabi niya kung ano yung ginagawa niya. Yung diskarte niya. Yun nga lang, mali-mali. Magpapahid siya ng ano, ng solvent base. Acrytex ata yun. Yung pinapahid niya. Acrytex primer dun sa makinis na ano, semento. Yung napuruhan na. Sabi niya, ganito ang ganito ang gawin niyo para matibay yung primer. Hindi bibitaw. Puta, tulo-tulo na sa tiles ah. Tulo-tulo sa tiles eh. Yung kampante siya na tama yung ginagawa niya. Hindi niya alam maraming pintor na nakakapanood sa kanya. Papahid siya ng brush, puta, tulo-tulo na sa tiles yung pintura eh. Acrytex, Acrytex pa naman. Yung isa naman, naka-scaffolding. Tapos, yung paa, paa ng scaffolding, walang sapin. Pag nakita ng mga may-ari yun, mga boss, hindi kaya mga masasela na engineer, mga foreman, masisita yun. Katulad nito, mga paa ng scaffolding, walang sapin. Kasi ito pa, oh.
Kalahati may sapin. Kalahati walang sapin. Ano kaya yun? Dungis tuloy. Hmm? Dungis. Tapos doon sa loob, naka-tiles din yan eh. May mga nagtitibag, puro bato-bato na ron. Oo, rito. Dapat to lahat may sapin na eh, pag naka-tiles na eh. Para hindi ganitong dugyot tignan. Tsaka dapat dito may mga labor. Malaki to eh. Itong ginagawa ko, ano siya, tatlong bahay siya na magkakadikit. Tapos ano siya, fourth floor. <clears throat> Hiwalay pa yung garahe syempre. Yung ground floor. Ito second floor to eh. Second floor. <clears throat> Yung mga trabaho namin dati, lahat ano, karamihan maseselan. Kailangan maingat ka sa ano, sa bawat galaw mo. Hindi, kailangan malinis ka, kumilos, maayos yung pagtrabaho mo. Malinis yung paligid. Ay. Dapat dito, ano, yung sabi ko kanina. <clears throat> Itong ginagawa ko, tatlong bahay ito na magkakadikit. Ito yung building A. Tapos dun sa kabila, building B. Ilang bahay din yan eh. Tatlo rin yata. Tapos dun sa kabila, meron pa. Basta marami. Pagkakaalam ko ano to eh. fifteen units. fifteen o eighteen, mga ganun. Kasi meron pa rin sa kabila eh. Nandoon yung ibang kasama namin. Mga pintor. <clears throat> Ano rin, mga laki rin to. Ngayon na lang ulit ako makakapagtrabaho ng ganito kalaki. Matagal. Kumbaga matagal. Kasi yung iba dati, puro <clears throat> ilang buwan lang, basta tapos na. Dito mananawa ka na lang talaga, kakamasilya, kakaliha, kakapintura. Uh, tayo mo lang takip, ayos na.
Ay, nako. Gumaganda na rito. May mga ceiling na. Tapos may ilaw, may tiles. Dati wala pa to eh. Ano pa to eh. Squatter pa to dati eh. Talagang <laughs> puro, puro ano pa eh. Puro bato-bato pa eh. Okay nang yun eh. Ngayon, may tiles na. Ito, elevator yan eh. Ayan oh. Elevator yan. Pag tumalon ka dyan, dire-diretso ka talaga pababa. Wala man lang harang-harang. Mga tukmo lang po. Tignan mo. <coughs> Ayan oh. Hmm. Fourth floor. Ay, fourth floor. Third floor, tapos fourth floor. Ayan oh. Elevator yan. Jump around ka talaga dyan. <clears throat> Isang talon mo lang. twenty twenty. twenty twenty. Walang papampagamot ang twenty twenty. Wala man lang harang. Dati may nakasama ako sa ano eh. Sa Green Hills. Ano siya, matangkad siya. Pangalan niya ano, Nestor. Ano siya eh, kamukha niya si Frankenstein eh. Matangkad siya, tas malabo yung mata. Green Hills Mall yung ginagawa namin. Ako kung anong mall yun, nakalimutan ko. Tangina, ang labo ng mata nun, dati nabangga ako nun eh. Sa barracks kami, nabangga ako. Sabi ko, putang ina tong angas na ito, nang babangga. Tas yung nakasama-sama ko na, nakasama ko na sa trabaho, sa pwesto, yung pala, malabo talaga yung mata. Kaya nakakabangga siya ng tao, nakakaapak siya ng tao. Tapos, ano nun, ganyan din, may mga elevator din, di ba? Mall yun eh. Putang ina, lagi siyang ano, dapat lagi siyang may kasama, hindi siya pwede mapag-isa. Kasi may mga ganyan na ano, walang harang. Kung na, dire-diretso pa naman minsan talaga yun. Kahit ano, nakikita niya na may harang sa ano niya. Ay, hindi niya nakikita pala kasi malabo nga yung mata eh. <clears throat> Kahit may tao sa harap niya, babanggain niya talaga. Frankenstein ba naman yung mukha eh. May tornilyo rito. Tapos ano yun? May kachat yun, may kachat. <laughs> Tapos, <clears throat> ang nakakatawa nun, <clears throat> kachat niya babae, di ba? Ano yun? May kachat siya, tapos pinapadala niya yun ng pera. Inuubos na uubos yung sweldo niya ron sa babae. Tapos, yung matindi pa niyan, yung kachat niya na yun, pinapabasa niya yung chat ng babae sa tropa niyang lalaki. Kasi nga, malabo yung mata niya. <laughs> Hindi niya mabasa yung ano, chat ng babae. Kaya ang nagbabasa yung tropa niyang lalaki. Ewan ko, alam, pagkakaalam ko, taga Antipolo sila eh. Mga kupal eh. <clears throat> Kaya siya nauubusan ng pera kasi pinapadala niya sa babae. Kawawa. Tapos hindi niya naman nagagamit. Gago rin eh. Padala lang ng padala eh. <clears throat> Sasayang lang siya ng pera. Gago. Op. Papahinga na muna tayo.